18 kahulugan ng ibon sa panaginip. Una, nakakita ka ng grupo ng mga ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mabuting supling, pagkakaisa ng pamilya at matatag na relasyon sa pamilya. Pangalawa, kinatay ang ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mabigat na responsibilidad na kay tagal mong pinapasan. Pangatlo, kumain ng karne ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng sapat na kabuhayan at marangyang pamumuhay na may seguridad at katatagan. Pang-apat, umaawit ang ibon o tinig ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng malapit ng ikakasal, pagkasunduan sa pag-ibig o kaya'y kasalan sa kasalukuyan. Panglima, patay na ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkabigo ng iyong mga pangarap sa buhay at paggawa ng mga kasalanan. Pang-anim, ang paghuli ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkuha ng mga pakinabang mula sa isang taong may malaking katayuan at kahalagahan. Pangpito, ang pugad ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng proteksyon, init ng pamilya at isang pakiramdam ng seguridad. Pangwalo, puting ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kapayapaan na hinahangad, mataas ang gustong maabot sa buhay at sinsero sa mga ginagawa. Pangsyam, itim na ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may paparating na balita na ikalulungkot sa iyong damdamin. Pangsampu, dilaw na ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaligayahan, kagalakan at katuparan ng mga hiling. Panglabing isa, berdeng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay mahusay at magaling sa trabaho. Panglabing dalawa, kulay abo na ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga peking balita at alingawngaw na pumapaligid sa tao. Panglabing tatlo, asol na ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may swerteng paparating. Panglabing apat, pulang ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-ibig at pagmamahal na mamumulaklak sa pagitan mo at ng iyong asawa o kasintahan. Panglabing lima, iba't ibang kulay ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pakikipagtulungan sa iba upang makamit ang layunin at ambisyon. Panglabing anim, itlog ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kahalagahan ng pagpapalaki ng mga bata sa mga halaga ng katapatan at kababaang loob. Panglabing pito, nakakulong sa loob ng hawla sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hadlang na pumipigil sa pagkamit ng mga layunin sa buhay. Panglabing walo, ang pagpapalaya ng ibon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kalayaan mula sa mga kalungkutan at pag-alis ng mga paghihigpit. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.